Pauwi na kami guys. Ayan. At mukab na lang kami papuntang Nabal. Ayan. Yung mga person, no? Mga puyat. Puyat pa more. Punta na kami ng Nabal. Mukab na lang kami guys. Dalawa. Dito kami ngayon sa Caibiran. Guys. Parating na kami. Habang na sa amin yung pasayroan namin. Yung trata. Ay guys, nandito kami ngayon sa laot ng Maripipi. Ayan. Dito kami ngayon. Guys, ah. Ayan yung isla ng Maripipi. Ayan guys. Ayan yung Sambawan, yung pinapasyalan guys. Ayan, yan yung Sambawan Island. Daming pumapasyal yang dyan guys. Yung Maripipi.
Tubig na sa ilalim eh, no?
Yung isla namin. Ayan. Kapoy. Ang kapoy ha. Bilis!
Init. Bilis! Malayo pa, wala pa tayong kalahati. Ha? Kapoy.